Yun. Ang siling puno ng plastic. Puro plastic mga pare ko eh. Kakaibang bunga eh, no? De. Para lang safe ang mga sili natin. Binalot natin yan para hindi matusok ng mga fruit fly. Ayan oh. See? Yun lumipad. Fruit fly na yun. Yan. Madami pa tayong hindi nababalot. Ito mga to. Mga yun. Yan. Napakarami pa. Naubusan lang tayo ng plastic. Yun oh. Sobrang dami ng bunga. Yan. Devil's Tongue Purple na tanim ni Paredan. Right. So, malapit nang mahinog tong mga to. Heat check na, malapit na. Heat check natin. Yun. Yan. Maraming salamat sa Siron Farm, Siron Backyard. Dahil sa vermicast to, kaya ganito kabunga ang ating sili. Yan. Maraming salamat din sa Repent Kitchen Made Hot Sauce at kay Ninong Jason Cosico. Right. Ayan o. Dami.